Hi everyone! Nagpaplano ba kayong magpaayos ng buhok? Kung meron man, panoorin niyo tong vlog na to. At isasama ko kayo dito sa Yingge. So ayun na nga, from Hsinchu Station, bumaba kami ng Yingge Station at magta-taxi papunta dun sa Show Hair Time Salon. Ipapakita mo lang yung address at automatic alam na ng taxi driver yon. Nakita ko lang tong dumaan sa F Y P ng TikTok ko at nakita ko sa profile niya na ang gaganda ng gawa nila. Kaya ayun, minessage ko agad si Ate Jovi. Nung una, akala ko Taiwanese siya. At kakascroll ko sa profile niya, napagtanto ko na ay, Pinay. Kaya nag-message agad ako sa kanya.
Tapos, oo, taxi lang kami. Tapos papakita lang namin. Sasakay pa, sasakay pa ng bus eh, fifty, sixty.
Nakakatuwa dito dahil para ka lang nasa bahay. Nagtatawanan pa nga kami dyan eh, dahil sa napaka-masiyahin ni Ate Jovi. Guys, dalawa lang pala silang staff dito. So for me, dahil nga Pinay si Ate Jovi, masasabi mo kung ano yung gusto ng ayos ng buhok mo. Sasabihin talaga nila sa inyo kung ano yung treatment na pwede sa buhok nyo. Dahil chinecheck talaga nila yung estado ng buhok mo. Very satisfied nga kami sa resulta. Dahil for only two thousand five hundred N T, rebanded ka na, may kasama pang hot oil and haircut. Sa mga oras na nga yan ay pauwi na kami. Hindi na nga namin na-videohan yung likod ng hair namin para maipakita sana yung resulta. At kung interesado kayong magpaayos din ng buhok sa kanya, for more inquiries, visit nyo ang profile ni Ate Jovi para makita din nyo yung mga gawa nila. Thank you for watching. See you on my next vloggy vloggy. God bless! Bye!